So guys, magdi-deposit pa tayo ng pera. Sobrang init dito, grabe guys. Ang sakit sa ulo. Grabe katindi yung init. So wala masyadong tao sa kalsada guys. Ang init, grabe. Para kang pinapasok sa labas, para kang nasa oven. So magwi-withdraw muna tayo, mag ano pala, deposit. Deposit tayo ng pera kasi wala tayong pera sa ATM. Di ako makapag-send ng stars. Dito tayo guys. So, Turkish ang nakasulat dyan. Pwede din sa English guys, kaso nasanay na tayo sa Turkish. Yan. Aha. Okay. Diba? So, Turkish siya guys. Ayaw, peste. Ayaw kainin yung pera. Ayaw siya kainin guys. So hindi siya pwede dito. Dito sa kabila. Ayaw kainin yung pera. Tumatanggi sa pera guys yung bangko, yung ano, ATM machine. Tingnan natin to. Ah, tinanggap siya guys. So, table ano, evet.
Suriani biscuit. Yan, ito yung paborito ko, guys. So, sobrang sarap nito yan. Sarap, sarap ng mga cookies nila. So ano sila, mga Turkish Christian yung mga nagbebenta dito. Kolay gelsin. Sarap ng mga cookies nila, guys. Wow. Kolay gelsin. 50 TL olur mu? Sadece 50 TL falan. Ito guys. 50 TL, evet, 50. So, yung mga tinapay nila, guys, may mga pangalan na. <laughs> Cute na mga pangalan na. Cute pala ng mga tinapay. Kita ko sa inyo. Mga tinapay, hindi pa yan, oh, yan. Ganyan yung mga tinapay nila dito, guys. Oh. Ang lalaki.